Di sa bata ko, to join.
Pasok tayo sa Santo Cristo Street. Huhulihin na naman yung mga lagpas ngayon.
Pag nandito yung kariton ng matanda, kunin nyo kariton ha.
Sana si Kuya Dick?
Eh, bati na, bati na. Kaya kanino to?
Ano po, sir? Doon lang po. Alisin po ako, sir.
Kuya ha.
Sabi mo na.
Pare, sidewalk ha. Pare. Kuya, ba't ka atras mo yan doon? Ah, nasa ano ka, kukunin ko yan ha. Hindi na pwede may sobra kahit konti, gagayahin kayo eh. Ha, pakituloy lang, sunod tayo sa guhit. Iyanin niyo yan, ano, kuya. Tapak niyo yung sa guhit. Dito, ano sa One Divisoria.
Nanay.
Ano? Ay, alisin mo yan, may mga basura mo, Nay.
Oo, aalisin na po, aalisin na.
Ayos na nung isang araw, good ka na eh. Binalik mo na naman yung basura mo dyan. Ano pa, pakisuyo lang po.
Aalisin ko na nga.
Pasensya na po kayo. Talagang yan lang po pinatutupad natin. Yung sumunod lang tayo.
Ayun, ayun, ayun yung basura.
Pakisuyo po, pakisuyo. Lakpas yung ano mo, kuya, oh.
Eh, yung almond po. Yung almond po, magkano?
Lakpas na yung baba mo, lakpas na yung taas mo. Pakipasok nyo. Susunod, kukunin ko na yung mga nasa sobra sa guhit, ha.
Almond, magkano?
Pantay nyo lang, pantay nyo lang. Hey! No!
<laughs>
Yun, yung pag sobra yata yun. Ito, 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 ito. Oo. Ang tabi nyo eh. Ang lalayo nyo. Anong mangyayari sa atin yan? Oo. Oh, yung ano, dito sa akin, sumama sa likod. Lumikod na. Yun, yung may ano na yun, tignan nyo kung may kartilya.
Si.
Pantay!
Sana ba yon? Dito, Wing. Wing.
Kaya dadaanan ko yung oras-oras. Sabi niya, kung gwardiya lang siya, hindi ko siya pinakikinggan. Ah, madadaanan dyan? Eh, daanan nyo, pag hindi ba, yung nakaharang, uli nyo. Ano, pinahuli ng gwardiya. Hindi sila uli eh, pinahuli sila ng gwardiya. Doon, meron kayo hinuhuli dyan sa likod. Wala.
Paano ba niya? Baka namimili.
Ate, Sa'yo eh.
Namin kahapon, ang bangketa ilalabas. Nagre-reklamo kasi yung gwardiya eh, bakit sila lang daw?
Daan. Une?
Lahat doon sa kaliwa. Sige. Ang linis ha, ang linis. Linis, linis. Basura oh. Kanyang basura nyo nakakalat. Ay, nako, matuto kayo magwalis.
Eh, nakapwesto rito, di ba? Ah, linis dito.
Kung sinong nakikinabang, maglinis.
Sige na, nakikinabang naman tayo pare-pares dito eh. Malinis tayo.
Ay, nako.
Palis namin mga sir ha. Mag-ingat tayo ha.
Lang! Sabi mo. Basta may sobra, kunin nyo ha.
Pinatayo.
Ay, oo nga. Pag sobra, wag nyo na yung tanong ha.
Okay. Arga.
Are, basta may sobra kun. Uy! Pag may sobra, kunin nyo.
Wala na paliwanagan, wala na.
Wala na paliwanagan. Basta presinto paliwanag. Basta sobra. Ano to, kuya? Bigyan mo ng ano, hindi pantayan. Lakpas ko sa ko. Oh, lagay mo sa ano, lagay mo sa plastic.
Yoro mo ito na eh.
Oh. Oh. Papa-plastic nyo, basta sobra.
Plastic, plastic. Plastic. Plastic ka muna, plastic lang. Uy! Oh, gaw, bakit? Tayo mo maigi, baka makawala. Tali mo niya.
Ano ba yung ginagawa ni Kuya? Oh, tika lang.
Pagbagal.
Alam mo na, <laughs> thunders na eh. Alam mo na mga senyor. Ha?
Basta sobra, okay na. Pasensya na tayo, ha.
Plastic mo meron. Oh, shout out ka muna, Kalabing. Shout out ka muna. Yan.
Ay.
Gio.
Teka lang.
Up!
Teka lang.
Ulo mo. Okay. Ipo. Sir, plastic. Oh. Ugi! Oh. Ganda, ha?
Mamaya daw, balik day.
Wala yan, ah.
4 na piraso.
Bago yun ah. Sayang.
Uy.
Ay, so.
Ay, matumal.
Suman.
Okay.
Bagas, bagas!
Eh, patayo mo yan, oh, para magkasya pa kayo.
Eh, bayan mo, hindi na wala. Ay, doon na lang, doon na lang. Bayan mo yun, bayan mo. Sa barangay ang magbayad. Hindi na nga pwede pati dyan na upo.
Kuya Sagong, halya na! Magbigay ka, magbigay ka. Ano? Sige, kunin mo kuha paninda, kuha ang paninda, sige, kuha ang paninda. Para hindi sila mag-ano. Sige, kunin mo, sige. Kaya, kuha ko tayo. Ito. Oy, bye. Ano mo to? Ano mo?
Baho?
Tayong kunin nyo pag sobra. Ito, wala namang araw. Itlog yan. Itlog yan, itlog yan. Dadaan yung araw ng gabi.
Pa-tempered glass na kayo, 50 lang, libre na palagay.
Lang. Nakukuha nga eh.
Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, 50 lang, libre na palagay.
Bigay mo, bigay mo. Bigay mo, bigay mo.
Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, 50 lang, libre na palagay. Welcome ma'am, sir. Pa-tempered glass na kayo, 50 tempered glass na kayo, 50 lang, libre na palagay.
Oh! Yay! Ito, ipasok doon. Ano? Sandali, ipasok mo na. Karton lang naman yan eh. Ito, hindi. Pantay mo doon sa... Eh, ano nyo, pantay nyo, kita nyo ano. Pantay nyo sa dilaw. Pantay nyo sa dilaw, ate, ate.
Sa atin madalas pagka bumibili ka talaga ng Morning po.
Morning.
Hindi naman nag-iipit eh.
Yun, madulas.
Ito ta. Lagpas konti. Lagpas konti.
Mas may dilaw, kuya.
Sabi kang dilaw, no?
Sobra-sobra ka, kuya. Ano kung doon na talagang tirada yan, oh. Tiradang vendor sila, hindi mo napansin, ha, pare, ha. Ako napansin ko kagad, eh. Ha? Huwag ka lalagpas, kuya. Kukunin ko na mamaya yan, ha?
Yes, sir!
Tinda mo.
Sinasabi! Ito na nga itong nakaharap ng ako eh. Hindi na ako pasensya. Ganyan pala talaga yung mga vendor.
Jambol.
Vendor. Sila na yung nakakasakit. Sila pa yung mayayabang. Bakit? Ilan ba buhay mo? Ha? Ilan ba buhay mo?
Hindi na ako kasi.
Kaya kayo lagi napapagkamalang vendor eh.
Oh,
Wala kayong galang eh.
Pasensya na, ate.
Kayo na yung nakakabangga, kayo na yung nakakasakit, kayo pa yung matatapang.
May stress ka lang, ate.
Hindi ako may stress, may pera ako.
May stress ka lang. Ah, gano'n, sige. Ay,
Kaya lang, ayoko lang yung mga bastos na tao.
Sige po, ate. Pasensya na, ate.
May pera ka, kay wala kami pera eh.
Galang sa matanda. Tatanda ka rin.
Dito na lang tayo. Balik tayo daw, balik tayo, sandali.
Walang
Kaya na natin yan.
Pero ako
Aking malaman.
ang
Pasok ha. Sabihan ko na kayo ha. Walang tampuhan ha. Ayusin nyo ha. Paalala nyo sa akin to ha. Baka makalimutan natin, no.
Oo, ta.
Ang laki ng lagpas oh.
Ito mga kinsay ito.
Ito mami muna.
Kuya, ako magtatanggal niyan, kuya, para pumantay sa dilaw. Pasok ko sa dilaw. Ay, may katilutan ko kayo eh. Sige, babalik ako ulit para mapagod kayo. Magandang tayo.
Ano bigla mo, madam?
Kunin daw, kunin. Wala, pare, bigay mo yan. Kasi ito, pasok mo. Pasok mo, pasok mo.
Ano? Takbuhan ulit sila, oh. Bakit ba ang kukulit nila?
Pagod lang din nila. Pagod tayo, pagod din sila. Ito, pasok, pakita niyo yung dilaw, pakita niyo yung dilaw. Labas niyo yung dilaw, labas niyo yung dilaw.
Kain tayo. Gutom na ako. Ano ba? Minsan dyan.
Dapat may walis ka, ate. Tatapusin walis lang yan. Salamat kayo sa gwardiya, nakapalinis na kayo. Diba? Salamat kayo sa gwardiya, ha? Mag-ikot at sabi mo sa gwardiya, mabait yan.
Salamat po.
Salamat po.
Sa gwardiya, bakit ka sa akin nagpapasalamat?
Siyempre, kayo po yung napapagod mag-ikot eh.
Hindi!
Eh, kasi di ako na ako mapagod dahil ka nag-ano yan, nagkalinis kayo.
Nagara-gara, tinuro niya ko sa akin.
Salamat po.
May isang ikot pa kami, huwag kayong mag-alala.
Wala, uwi na, uwi na.
Yan, uwi na raw, alas 5 na.
Uwi na lang na, wala kami pinamano. Wala akong pinamano.
Uwi na, uwi na. Uwi na, yun. Salamat.
Ano sila? Ayun. Lagay mo na.
Kartilya niyo. Inyo ba yung kartilya? Ina-advise ko kayo kumuha kayo ng hawker's permit para makagamit kayo dito. Kasi pag wala kayong hawker's permit, pwede namin kayong hulihin dito.
Meron na po yan, ano?
Hindi. Wala kami pakialam doon. Sa ano yan, sa MTPB. Ang sakop lang po namin yung hawker. Sabihan mo sa ano mo, sa amo mo na nire-required namin kayo. Nagbabayad kayo, may resibo yun kung ano yung permit. O, kailangan mag-apply kayo kung hindi ngayon, bukas. Tapos Lunes, pwede na kami manghuli sa inyo, ha? Okay po?
Magkano po yung
Hindi ko lang sure eh. Pero maganda kayong kulang dalawa. Pero may resibo yan, ha? Lahat ng babayaran nyo sa City Hall, may resibo. Okay? Kaya Lunes, pwede na kami manghuli, ha? Okay? Salamat. Pasensya na sa abala. May permit ka dyan? May permit ka na rito?
Ah, meron.
Meron na po yan, boss. Meron kaya? Okay. Oh, kunin na, kunin na, kunin na. Kunin na, kunin na, bigay mo na.
Paldo!
Lapag yan.
Kumukulo eh.
Mga kulam-kulam.
Nga, kanino kayo? Saan yun? Dito sa ito na ito, hindi. Doon kayo magkarga. Hindi po pwede rito. Kahit pinapayagan niyo magkarga rito, pare. Inyo pa to?
Eh, pinapalisan ta.
O, alis kayo, alis kayo.
Ay, sabi daw ng may-ari nila dito raw.
Hindi, hindi pwede dito. Alis kayo, alis kayo. Hindi pwede yan, alis niyo yan.
Nakalagay nga no parking, di ba?
Kaya nga eh. Kanina pa namin pinaalis yan. Kasi likuan yan eh. Hindi pwede talaga dito mag-ano.
Bawal.
Sana kung 5 peraso lang, ipupunuin nila yan eh.
Oo.
Ano yung driver? Laki-laki kasi ay pasok sa loob. Dito lang kasi ako niya. Driver kayo, kami. Dito lang kasi, sabi na ko sila. Eh, hindi yan, laglag yun. Ano sila, hari sila dyan. Sino ba nila yung daan? Kanta ng no parking yan. Oo, pala eh.
Timbangan natin. Sabihin mo kanina natin. Linis-linis harapan ha. Wala basura. Ang dami basura!
Maganda lang.